Mga ka-great, para po doon sa mga nagsasabi na mahirap po magdapog, ang totoo po niyan, hindi naman. Kasi po ang nagdapog nga po ng ating M S R twenty-seven na tinanim natin sa San Antonio, Quezon, ay hindi mga farmers, mga non-farmers po ito, si Ronron, si Jongjong at saka si Drex. At para doon sa mas detalyado at step by step na paggawa po ng dapog, balikan nyo lang po yung ating mga videos po dyan para mas madali nyo pong sundan. Ito nga po ay ibinahe pa po natin, dinala pa po natin ito ng San Antonio, Quezon. Tapos doon po natin itinanim ito ng napakanipis, isa-isa lang po ang pagtatanim. Kaya lang, ang protocol po kasi ng paglagay natin ng BioPlant Booster dito, right after po na maisabog ni Ronron, ay inisprehan po ng BioPlant Booster doon sa bed. Dalawang takip naman ng BioPlant Booster sa isang sixteen liters of water. Kaya nung maitanim, bagamat na napakanipis po, isa-isa lang halos, isa dalawa lang, ay ito na po siya, mabilis lumaki. Two weeks after po na maitanim natin, maitransplant natin itong Mayumi M S R twenty-seven, ay inspire na naman natin ng BioPlant Booster, ano po, tapos may kasama na pong insecticide dyan. So ngayon malalaki na po yung ating Mayumi M S R twenty-seven. So pamimigay na naman natin itong ating maaani rito para nang sa ganon magkaroon po tayo ng panibagong binhi na naman. So ang gusto lang naman po natin i-emphasize dito sa video na to na kahit manipis lang po ang pagkakatanim, basta't ang importante, meron pong foundation yung ating seedlings. Importante po na ang seedlings ay healthy. Para nang sa ganun, pag tinanim mo na dyan, may panlaban na po siya dyan sa ating, uh, field. So hindi po basta-basta nagkakasakit at dire-diretsong lumalaki.